Ay. 6.30 na pala. 30. Alexa, turn on the lights. Ay. Look Birthday ko na pala. Asan ah, kaya? Ba't wala sila dito? Happy birthday to you. Ay, may pa-surprise. Happy, happy birthday. birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, birthday, birthday to you. Yeah. So before you blow the candle, make a wish. Okay, wish ko na sana marami pa tayong matulungan at wish ko din na sa birthday ko gusto kong i-celebrate yung birthday ko nakasama yung mga less fortunate na mga bata. <tinyo> kung nauna ulit ako sa mga bata pina-tuan dito magliwat na po. Okay? Sagahan so, din salamat sa pag-aliwan. Yup, sige pare, one two three go.